Magandang araw, mga classmate, at welcome ulit dito sa RAGBE Farm. Ako po ang inyong lingkod na si Rylene Bendijo. At ngayon, pag-uusapan naman natin tong ating product of excellence na nandito sa harap ko ngayon, mga classmate. Makikita nyo dyan yung Ornistat, no? Itong Ornistat, mga classmate, is ito ay anti-malaria and anti-infective, no? So, sa mga avian malaria, nakukuha yan, mga classmate, doon sa mga lamok. Mas gumagrabe ang sakit na yan or dumadami sila during rainy season. So ngayon, mga classmate, tag-ulan tayo ngayon. Sa Ornistat kasi, huwag na nating paabutin na mayroon ng tama ang ating mga alaga, no? Kasi pwede naman kasi tayong mag-prevention. Magkano lang naman to? Sachet lang to, classmate, eh. Hindi, magkano to sa anuhan? Price niya? Oh, 25 pesos lang yung isa. Kasi pag tinipid mo naman yan, classmate, ay wala, walang mangyayari sa breeding natin. So ito, kailangan talaga to prevention monthly pa rin, no? Binibigay namin to 3 days every month, mga classmate. Ngayon, kaya mayroon ako ngayon dito kasi tag-ulan. Yan. I-schedule na, malapit na yung schedule nila, mga classmate, kasi ano na ngayon, 17 na ngayon, August 17. Ito muna kami, 3 days, then 21 to 25 days, alams na. Magpupurga na naman kami, delouse, yung triple D. So ngayon, schedule sila next week, naka-schedule sila for Ornistat prevention of avian malaria. Oh. Kasi mga classmate, alam nyo ba na ginamot na namin lahat-lahat, bakit ganun pa rin siya? Sabi ni technician ng Excellence kay Sir JV na, "Sir, buksan natin yung alaga." Yung reject lang, classmate, na hindi na maganda talaga. Buksan natin. Nung binuksan namin, walang bulate, walang fowl cholera, wala lahat. Ang indication niya is avian malaria. So sabi ko naman na, Dok, minsan kasi nakakaligtaan yung ano, yung Ornistat kasi pag may nararamdaman yung ating mga alaga, ang assessment kaagad is may sipon, may halak, whatsoever, mga respiratory disease ba. Ngayon, nabaliwala namin na pag-ulan pala, ang daming lamok, siyempre, na may malaria, no? Avian malaria. Ngayon, ang ipot ng avian malaria, mga classmate, is yung green. Tapos, pero may halo yung puti, classmate, eh, no? Na iba doon sa normal na ano, iba doon sa normal na green and white na buo. Yan, parang basa na hindi mo maintindihan, tas iba yung amoy. So, yun po yung indication na may ganun na. Ngayon, nagkumpiyansa kami.
Hindi kami gumamit ng Ornistat. So yun nga, medyo nagkal kami ng walo. Sayang din yung walo, classmate. Then after that, lessons learned, doon na kami. Pinasok na namin tong Ornistat. No? So year 2022 up to date, dire-diretso na talaga kami na nag-Ornistat every month. No? Kasi kailangan talaga mag-invest eh. Kasi walang mangyayari kung tipirin natin sila. Tapos pag tinamaan, tsaka tayo maggamot. Kasi prevention is better than cure. Very basic yan, mga classmate. So sa Ornistat, napalaki na ano to, napakalaki ng tiwala ko dito sa Ornistat na to. Kasi simula nung gumamit ako ng Ornistat, classmate, ayun na, masaya na si Mrs. Nakaka-harvest na kami. Wala nang troubleshoot, no? Normal na lang kasi yung mayroon man, di mawala yung halak pisik, mga sipon, mga classmate. Normal yan lalo na pag tuloy-tuloy ang ulan at nasa ranging lang sila. Pero yan, trabaho naman ni Amtel 500 yan. Ito na tayo, Ornistat kasi pang avian malaria. Lalong-lalo po ngayon, tag-ulan. Sigurado ako, mga classmate. Taga nyo sa bato yan. Ornistat, sigurado yan. Yun lamang po kasi alam naman natin lahat, no, na paggawa ng Tatak Excellence, classmate, subok na magaling yan. Number one, yun lamang po. All right.